sa imong gi-share sa imong testimony. Salamat ni. Okay. Napa mo Na gigutom na mo? Klarata. Sa so, padadjer sa karmahumani atong kuwan, sa so, padadjer tano. Salamat kayo nga tinud-guna iyang akong isunod mamput karon about money, Mama Mary. Kay kahibaw ko, kay ning jo daghang good ang mo against si Mama Mary. Only kita lang na simbahan na nga na nagpasidungog kang Birhing Maria. Kay mauna. na ang tao magsiging magsangyaw ba sa ngala ni Kristo apan wala si Biling Maria, kiki ka na. Kaya dili mataos, walay Jesus Christ without Mama Mary. Mga na klaro So akong ihatag, inyo gihapon yung batanon dinisa din sa libagon, sa libagon, sa libagon, sa libagon, sa hindi, inyo batanon si Pasensya nyo siya kay bago pag mapan yung first time na Motok din sa inyo about ang iyang iyang topic perpetual perpetual virgin si Bering Maria. So explain na niya okay kini ay alam mo katingan nga nung og nagali mo makuan nga first time nagkuan siya na, dry siya gabi eh, din karon iyang amo among gipaambit para sa inyo. Watong mas baton sa mas intrapa si Sis Psyche Vita Marie Riales. Okay, okay. can sa the jump <laughs> Madyong gabi, kanatong tanan, mga igsoon ko ni Kristo. Magpaila sa ako balik. Ako di ay si Sister Saiki Betamari Riales, tagay na hulid. Ako ang gitahasan sa pagtuki sa tema ang pagkaberhen ni Maria. Nganong berhen man si Maria? Sa katulikong simbahan, aduna kita'y upat dogma Ugma o kini. Mary is the mother of God o inahan sa Diyos. Immaculate Conception, ang pagkawalay buling sa sala o puno sa grasya. Perpetual Virginity, ang pagkaberhe ni Maria. An Assumption, ang pagkasaka sa langit ni Maria sa lawas o kalag. Usa na ito ang pagkaberhe ni Maria at kita kita'y gitawag Mariology. Unsa man dining Mariology. Ang Mario means in Greek is Maria. And Logi means study. So basically, it is study of Mary. Sa ginaingon pa ni Reverend Peter, I caught Mariology is the study of the Blessed Virgin Mary in theology, which began in the 16th century. Nga atong mabasa sa Catholic Dictionary, page 292, by Reverend Peter M. G. PhD, SDD. Lisod kay ni nga pero atong palawman sa atong pinulungan. Ang Mariology di ay mausiya ang hanay nga pagtuon sa pagkatao sa bulahan nga Berhin Maria ug sa iyang papil sa kaluwasan sa katawhan. O karon, ato na hisgutan ang pagkaberhin ni Maria. Unsa man dai meaning aning perpetual virginity? Unsa man ning perpetual atong hatagan og meaning ang perpetual? Unsa may meaning dai ani? Sa so in English pa, it is a never-ending o walay katapusan sa binisaya. And virgin is a person who has never had a sexual intercourse. O sa binisaya, usa ka tao nga wala pasukad na hilawas. Sa Daang Testamento, gitag na na nga ang inahan sa manunubos usa ka ba rin. Asa man nga babasa kay Di diba, dapat natin basahon kung usa siya ka berhen. Ato siya mabasa sa Isaias kapitulo 7 bersikulo 14 nga ingon Busa ang Ginoo mismo mohatag kaninyo sa usa ka ilhanan. Tan-awa, usa ka berhen manamkon ug sa usa ka lalaking anak. Muumutawag sa iyang alang Emmanuel. Ug natuman kini diha kang Berhen Maria. At usab mabasa sa Mateo Kapitulo 1, versikulo 23, nga nag-ingon. Tanawa, usa ka Berhen, magasampun sa usa ka bata o magahimugso sa usa ka lalaki. Lalaking anak, o sila magtawag sa iyang alam nga Emmanuel, nga ahubad, ang hubad, ang Dios o ban Kanato. At Ug ato usab mabasa sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 27 nga nag-ingon. Nga to, sa usa ka berhen nga nagkaslunon sa usa ka laki, kang kansa ngalan mao sa balay ni David, o nga sa berhen mao si Maria. Ang mga lain tinuhan, naman nga, dili na daw berhen si Maria. Kung kamo akong pangutan mga igsoon, diri sa barangay na haw. Kung sa man, Bergen si Maria or dili? unsa sa man yung pagtuong, berhen si Maria or dile Dili. Berhen, asa man mo tumabasa, dapat man natay basahon. Kung berhen si Maria. Sa Biblia, ang siya mangkod nga verse. Dapat man, dagan mag verse sa Biblia. Dagan pong... sa so, atong nang tubagon. Pinaagis sa magpangotana. Nanong nung makaingon nga dili, berhen si Maria. Tungod ba kay nang anak siya kang Heso Kristo, so dili na siya o ka berhen? Aduna kita ay doktrina sa simbahan, nagpasabot kiningad to sa katawan na si Maria o sa kaberhen. Sa so wala pa kininang anak, pahuman sa anak ng Heso Kristo. Una, walay nahitabong intercourse ni Maria o Jose. Usabini saya, pakigilawas. Ikaduha, ang panganak ni Maria lihok tanan sa Espiritu Santo. Meaning, wala siya hilabti Ikaduhang objection. Diri sa Marcos 6.3 at umabasa na dili ba siya mauman ang panday ng anak ni Maria o gigsuo nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas o ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babae ani aman din hi magkuyo? Tungon nini wala sila mutuo kaniya. Kung atong tubagon, kung atong basahon sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 8, Versikulo 19, Hangto 21, nga gitawag si Kristo, kay ang iyang inahan, ugigso, naghulat ka niya. Pero unsa man na ni Kristo? Ang akong mga igsoon, maukatong naggatuo sa ginoo, ug nagsunod sa balaod sa ginoo. Ugosab, atong tanahon sa Biblia, duharang, duhara pa ang ipasabot ug kini dili mga anak ni San Jose nga bana ni Santa Maria nga atong mabasa sa Marcos 10:2 sa Bagong Testamento nga Biblia ug mao kini ang ngalan sa napulog ka mga apostoles ang nahuna si Santiago nga anak ni Zebedeo ug si Juan nga iyang igsoon. pero merong Santiago kato ug duha sa Lukas Kapitulo 6, versikulo 15 hangtod 16. Si Mateo ug si Tomas, si Santiago, nga anak ni Alfeo, ug si Simon, nga gitawag ang makagihon, ug si Judas, nga igsuo ni Santiago, ug Judas Iscariote, ang mao ang magbubudhi. So, ikaduhatong Santiago. Ato, sabtan ang kinsa maday inahan sa mga sabatan ng Santiago. Diri sa Marcos sa Marcos kapitulo 15 bersikulo 40 atong mabasa Dito may pipila usab kababay nga nagpaantaw. Uban kanila si Salome, si Maria Magdalena, ug si Maria nga inahan sa Batanong Santiago, ug si Jose. Ug ato sa mabasa sa Juan kapitulo 19 bersikulo 25 nga nagingon. Busa maukini mga butanga ang gibuhat sa mga sundalo. Apan na nagtindog sa luyo sa krus si Jesus ang iyang inahan. Ungayigsong babay sa iyang inahan. Si Maria ng asawa ni ug si Maria Magdalena. So atong nabati nga Maria po usab ang pangalan sa inahan sa batang ng Santiago. So nagka-confuse na sila sa diri sa Marcos sa stress kay abi nila si Kristo Cristo mo panday nga anak ni Maria nga ang ginin nga Maria didto which is Maria nga inahan sa batanong Santiago dunay dugang objection nagtigong aron magampo kanunay uban sa mga babay ug sa igsoong lalaki ni Jesus nga atong mabasa sa buhat Kapitulo 1, versikulo 14, sa Maayong Balita Biblia, First Edition. Kinsa man diay ning mga igsoong lalaki nga gipasabot sa buhat 1:14. Motuo ba kita nga mga igsoon si Kristo? Motuo ta nga nga pay mga igsoon si Kristo nga atong mabasa sa buhat 1:14 nga nay igsoon si Kristo. Motoo kita. Unsa may atong tubag? Kung atong basahon sa previous phrase, sa buhat 1.14, which is buhat kapitulo 1, versikulo 13, kutob sa buhat kapitulo 1, versikulo 15, nga nag-ingon. Misulod sila sa Jerusalem, umisaka sa lawak sa itaas na ilang giabutan. Sila si Pedro, si Juan, si Santiago, si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolome, si Mateo, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Simon nga Pateryota, o si Judas nga anak ni Santiago, nagtigong kanunay aron magampo. Uban usab kanila ang mga babay ug si Maria nga inahan ni Jesus o ang iyang mga igsuong lalaki ug sa adlaw ni Ana samtang nagtigong ang mga 120 ka magtotoo mitindog si Pedro ug atong na, nasabot o nadungog nga ang higsoon nga gimin sa buhat 14 ka mga apostoles o disipulo kato ni Kristo. Dili literal nga mga igsoon ni Jesus. Kaya ang gitawag ng mga igsoon ni Jesus, dili niya igsuon sa unod. O dili pariho sila o ginikanan. Kaya ang pulong lagi nga igsoon sa batasan sa mga hudeyo adunay lapad nga kahulugan. Kay ang pulong iksuon nga sa Greek word Adelphoi sa Hebrew language in Jewish one, walay pulong nga magugulagway sa mga igagaw. So kung magtaon sila eh, mga extended family or mga igagaw, ilang gamiton ang word nga igsuon Dili mga sa physical family kundi sa extended family. Kay lapad man nga kahulugan ang iksuon na dirin natin mga phrase nga nagpasabot nga ang igsuon nga pulong wala lamang gigamit sa igsuon sa unod, kundi gigamit usab siya sa panaghigala, sa paryente, sa pagumangkon umangkon o pa. Diri sa Deuteromeo, Kapitulo 23, Versikulo 7, sa King James Version nga Biblia, nag-ingon, Dili ka magdumot sa edumihanon, kay e siya imong igsuon, So, ang igso na gimindiri is pariente. Sa Genesis Kapitulo 14, versikulo 12, o sa 16, nga nag-ingon. Gidala usab nila si Lot, nga anak sa igsoon ni Abram. O sa Genesis 14.16 16, nag-ingon. O nabawi niya ang tanan ng mga butang, ingon mag-usab si Lot, nga iyang igsoon. So, ang gimin po dito nga igsoon is paryente. Pariente ay pag-umangkon. O sa 2 Samuel Kapitulo 1, 26, nga nag-ingon. Si David ingon kang Jonathan, ni anak ni Saul. nag ako pag ayo ka ni mo, kong Jonathan. So ang gimin ko dito nga iksuon is igala. So dili ra jud mat gitawag ang igsuon sa direkta sa physical family sa atura mga igsuon sa unod kundi lapad siya pudi siya tawag itawag Pwede siya gitawag siya sa mga paryente, pag-umangkon o mga higala. Ug lain Sa unsang pagiha nga berhen pa si Maria, nga gianak naman siya, nga gianak niya si Jesus. Sama kini sa Biblia sa, sa usa ka adlaw nga milagbas sa usa ka samin nga wala mabuak. Bisan pa man gianak ni Santa Maria si Jesus, Nagpabilin siyang berhen. Imposible ba kini? Dili, kay Wala Wala imposible sa Dios nga naghimo kang Santa Maria nga berhen. Nga ato mabasa sa, kapit sa Mateo Kapitulo 19, versikulo 26. ug sa Marcos Kapitulo 10, versikulo 27. O sa Lucas, Kapitulo 18, versikulo 27, usab. Sa, Mate sa maayong balita Biblia. Ikaduhang objection. Wala hilabti ni Jose si Maria. Hangtod siya ng anak. Nga atong mabasa sa Mateo Kapitulo 1, versikulo 25 sa maayong balita Biblia. At tubag ani, ang paggamit sa pulong hangtod sa Mateo 1.25 walang kini magpasabot nga adunay sukwahi nga hitabo, human sa hitabo, nga gihangturan. Nga aduna pa isunod na hitabo, nga gihilapkan pa ni San Jose, si Berhen Maria. Ang batid sa kasulatan ni St. Jerome Ingon, nga ang pulong hangtod, pas, kung kasiunhan siya negative, sama pananglit sa wala o dili, ang kahulagan ni ini, mao ang naandag nga kahimtang magpabilin human sa itabu sa gihangturan. Nga atong mabasa sa SFD Basic Apologetics Course Manual by Professor Ramon Gitamondok, page 32. Parihaan nga eh. ni, example, sa Genesis, Kapitulo 8, versikulo 7, nga nagingon, Wala mo balik ang uwak hangtod na mihubas ang tubig. Ug sa 1 Samuel, versikulo, Kapitulo 15, versikulo wala si Samuel makikita pag-usab kang Saul hangtod siya namatay. Ug sa 2 Samuel kapitulo 6 bersikulo 23. Wala mga anak si Michael hangtud nga matay. Sa pagtapos ahong tema, si Martin Luther usab ni uyon sa pagka perpetual virginity ni Maria. Kay nahisulat sa iyang waterworks works nga nagingon. christ our son was real a natural fruit of mary's virginal womb this was without the cooperation of a man and she remained a virgin after that Ngatong mabasa salotter's work adds jerusalem pelican volume 1 to 30 and helmut T. leman volume 31 to 55 and saint louis concordia publishing house volume 1 to 30 and philadelphia fortress press volume 31 to 35 1955, volume 22 and 23 by sermons in john chapter 1 to 4 1539 quoted by father Raul kaiparam daman Badan, Known the Truth Magazine, page 31. Kung maura to, umayong gabi yung mga iksigo. Okay. Thank you. So, ako yung pangkawin.